Sa sinabi ni ah, <laughs> ano, Attorney Reggie, kasi yun nga sabi niya, seven days na hindi pa rin daw kumikilos yung prosecution, wala pa rin daw ibinibigay na kahit na anong dokumento sa impeachment court. Parang nagiging cause of delay, kumbaga. Ah, ano pong tugon ninyo dito, sir?
Kung prepared na po sila mula pa ng Pebrero, katulad ng sinasabi ni presiding officer na what we have to do during this interim time that we are waiting for the convening of the court is to prepare. The, the Senate has already prepared for these matters. That's why merong nag-receive nung entry of appearance ad cautelam nung defense lawyers. Pero sa kanila po, kahapon na itanong sa kanila kung bakit hindi ni-receive, imbis na sagutin po nila, hindi po nila sinagot. Dinivert po nila yung attention at sinabi na wala namang epekto o wala namang ganong uh, mabigat na prejudice na mangyayari kung hindi nila i-receive. Eh kung ready po, dapat na i-receive. Dapat may opisina na itinalaga para mag-receive po. So it seems na hindi po yung impeachment court yung unprepared.
Once the articles of impeachment has been transmitted and to the to to to, to the Senate and received by the Senate, there is now a presumption of legality and regularity. You can no longer question. Hindi sila pwede mag-impose ng additional condition. Hindi nila na pwedeng usisain yan.
Mm.
Dapat yan, sila naman ang mag-comply ng kanilang mandato na ding, uh, na, na litisin na itong articles of impeachment.
Ah.
So, um, ang hindi ho nga nagko-comply yung korte sa kanilang constitutional duty. Yun ang, yun ang uh, obligasyon ng uh, House of Representatives, nagawa na nila eh. Na-transmit na nga eh. So, they should not impose any other condition.
Hmm.
Wala ho yan sa saligang batas, wala yun sa sarili nilang articles of uh, uh, rules, Senate rules on impeachment. Ngayon, like I said, we are weighing options. Kaya ho, hindi naman ito sin- agad-agad na dapat, sige, sundin na lang natin because there will be repercussions in the future. On the other hand, gaya nabanggit ko, sila nga hindi nagko-comply eh, ng kanilang obligasyon. Pa- ang gusto nila, ipatigil ang trial. Worse, nag-file pa ng supplemental petition. And this time, humihingi ng T R O, Temporary Restraining Order. Mm. Kung inyo maalala, yung unang petition na, na nakafile sa Supreme Court, merong prayer for a preliminary injunction. Wala akong inisyong injunction. So, ibig sabihin, tuloy yan. Ituloy ninyo. Pero sa halip na ituloy, kung ano-anong balakid yung inilalagay eh. Sinabi lang ni Attorney Tongol na it's been seven days. Hindi, wala pa kayong pinafile.
Gaya na nasabi, nasabi ko, hindi naman ganun kasimple hinihingi ninyo eh. There are reper- repercussions. Uh, second, naiinip ka sa seven days. Eh ngayon, limang buwan na. Hindi pa rin kayo nagsisimula ng trial. Sa halip, mas pinapahirap nyo. Mas, mas naging komplikado. We are stuck at preliminaries. Dapat hindi na ito pinag-uusapan. So, seven days, five months, you do the math.
Attorney.
Yeah.
Sir, isa na lang for me. Attorney Bucoy pa rin, sabi niya kung ah, makikita raw ng dating komposisyon ng Senado, yung ginagawa ng Senado ngayon, ikakahiya daw. Um, iba yung komposisyon noon, umaani ng respeto, walang patutsada. Ngayon yung ato- actu- actuation nila, maraming patutsada.
Ibabalik ko po, kapag kami po ay magkalaban ba o nasa ordinaryong korte, gagawin po ba yan at tatanungin pa rin po ba yan ni Attorney Bucoy sa media? Ganyan po ba ang pagkikriticize ng isang abogado sa isang korte? So, kung ako po, ang sagot doon hindi, then dapat hindi po ginagawa yung ganon. Kasi ano po ba ang motibo para i-criticize po ang impeachment court? You might not agree with the actions of the court, but it is still the court that has been vested by the Constitution with the power to solely try and decide impeachment cases. And doon alo, doon pa lamang po dapat meron tayong pagrespeto at hindi po natin matanggal ang kredibilidad ng korte. So ano po motibo nila by by criticizing the court? Dapat po yung energy po nila na pagki-criticize sa korte ay ginugugol nga po nila doon sa kanilang kalaban dahil hindi po nila kalaban ng korte. Ang kalaban po nila ay yung kabila, yung kabilang party, yung de- yung defense po.
We are not criticizing. We are not criticizing the impeachment court. We are calling them out. Do your duty. Listen to the clamor of the people. The people want a trial. We have been ready since February. Hindi ho yan itatransmit nang hindi kami handa. Sapagkat, ang inaasahan namin noon, pag, pag-transmit, they will set the articles, reading of the articles, and then proceed to pre-trial, proceed to trial after service of summons had been uh, completed. And the Vice President had been granted the ten days to file the answer, and then the prosecution, five days from receipt of the answer to file the reply.
Mm.
So, noon ho, handa na kami. Dahil ang aming inaasahan noon, tuloy-tuloy na yung trial once it is transmitted.
Mhm.
Eh ngayon, hindi eh.
Hmm.
So, attorney, yung da, pito yun eh. Pitong articles of impeachment.
Ito ho yun.
Pinaghati-hati, pinaghati-hatian na yun nung, nung, nung panel.
Opo, noon pa, handa na yan.
Ah, meron ng mga nakatoka.
Handa na ho yan, handa ng ebidensya, handa na yung strategy, kompleto na ho yan. Dahil dapat ito isulong na. Masyado na matagal.
Mm-hmm.
And the clamor has been there. Mas umiigting pa ngayon eh.
Yeah.
Oh.
Biro mo, lahat ho ng ano, uh, colleges of law, business clubs, pati ho ang clergy, ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines, nagsalita na.
Mm.
Eh hindi ho basta nagsasalita yan eh. Pero they issued a statement already. Proceed to trial.
Mm.
Eh, I think mm, nagkakaisa ho naman tayo dyan. I'm sure ka, kayo, you feel the same way. Proceed to trial. Huwag na magpatumpik, tumpik-tumpik. Diretso na tayo. Anyway, sinabi nila, handa sila. Eh di sige, handa kami. Dito rin na natin.